Sobrang hirap yung makakaraos sa inyo.
Oo.
Lumaban lang ng patas.
Tama. Tandaan nyo na inialay ng Panginoong Jesus ang buhay niya para tubusin tayo.
Ayaw, ayaw po ng Diyos na mapunta ka sa inyo.
Tama. So, anong kailangan nyo gawin sa pagmamahal ng Panginoon? Manampal manampalataya kayo.
Laging
Okay. Uh, Nico, Kayamat, ano?
Cyrus.
Cyrus, manampalataya kayo sa Panginoong Jesus. Okay? Mahal niyo ba si Jesus?
Opo.
Okay lang pag-pray ko kayo? Bago ako umalis, sige. Pray tayo. Lord, sa buhay po ni Nico, ni Kayam at ni Cyrus at sa isa nilang kaibigan, Lord, hindi po aksidente na uh, nagpangita po kami sa mga bata pong ito sa murang edad, anuman pong hirap ng buhay na kanilang dinadanas, makakaraos din po sila. Pagpalain niyo po sila, Panginoon, na higit sa lahat, danasin po nila ang buhay na walang hanggan kung saan inialay mo ang iyong buhay at dugo para tubusin ang kanilang buhay, pati ang kanilang mga kasalanan, Panginoon. Lord, hayaan niyo po ang mga batang ito ay mamulat na manampalataya at uh, maglingkod sa iyo, Panginoon. In Jesus' name, Amen.
Ako.